Yan guys, yung nahuli ko kanina oh. Kumakain na agad oh. Saka iba yung bite niya. Mabait siya oh. Hindi siya yung naglilipad. Saka kanina, nadinig ko, tumilaok agad siya. Iba yung bite niya oh. Maamo siya oh. Hindi siya nung, yung nagwawala. Hindi kagaya ng iba. Pag bagong huli, panay ang piglas. Siya hindi, eh, mabait siya oh.
Kanina pa yung tanghali. Naglupa ka na ulit.
Ito naman, isang, bali mag-iisang taon ko nang huli to. Napakailap. Kahit samahan mo ng inahin. Baka nakikisama yata ah. May, may chicks kasing kasama. Yan, pagka nilapag mo sa lupa, nagwawala na nagwawala. Sira na pinto ko ah. Yan, ito guys yung pinanghuhuli ko. Poging-pogi pag nasa kulungan. <laughs> Yan yung nakahuli dito sa bagong huli ko, yung si Mabait. Ito naman yung isa kong pangate. Nagagamit ko na rin to. Kaya lang madalang.
Ito, iba talaga bait na ito. Hindi siya yung nagwawala. Hmm, kain. Galing guys. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong labuyo na yung kumakain agad sa palad mo, tapos pag hinawakan mo, <clears throat> hindi siya nagwawala oh. Yan, kanina ko lang huli. Yan yung, kung mapapanood nyo guys, yan yung nahuli ko yan. Wala, wala pang tahid. Yan, purong labuyo yan sa gubat. Hindi to palahi. Galing oh. Saka tumila ko agad siya kanina.